Magdudugtong tayo ng ano, ng wire. Ano? Dapat nakaganyan yan, no? Ano? Para matibay siya, matibay. Tingnan nyo ah, kung paano ko gagawin ito. Dapat nakaano yan eh, oh. Naka rodilyo talaga yan. Alalayan ng pliers para mahigpit masyado. And then sa kabila naman ito, imekos-mekos mo naman yan. Alalayan ng pliers para masyadong mahigpit. Yan. Parang ano lang siya. Oh. Kita nyo ba yan? Nakikita nyo ba yan? Paano? Hmm. Eh? Pag na oh. Oh. Ah. Ayaw talaga maputol. Hmm? Ah. Ah. Talagang ano, talagang matibay. Saka natin ititip para meron tayong magagamit. Yan. Pagtiyaga na lang natin yung tape natin kasi hindi pa tayo nakapagbili. Ang importante meron tayong magagamit ngayon kasi mag-welding tayo ngayon eh.
Ano yung demon mo?
So, okay na. Naipakita ko na sa inyo na matibay talaga yung ginawa natin, di ba? Oh. Hindi man tayo electrician pero meron tayong natutunan na kahit kunti. At ibabahagi natin kung paano ang pag-splice ng wire.
Oh. So, okay na yan, no? Mga idol. Yan.
Okay na?
Ah, ito, tingnan nyo kaibigan mga idol.
Adang?
Dapat magdugtong tayo na ganito.
Ha? Natulong mo na kay Timo Marjorie?
Meron yung dugtong dito, meron yung dugtong dito. Hindi siya mag ano, hindi siya mag magganyan, hindi siya ganyan. Hindi pwede yan, dapat nakaganyan yan. Oh. Para iwas sa kung mabasa man sa ulan, hindi siya ano, hindi siya basta-basta na mag-ground agad. Oh, dapat nakaganyan yan, oh. Hindi siya pwede na kung magdugtong tayo, hindi siya pwede na ganon. Magkasabay hindi. Dapat ganyan. So, yun lamang. Salamat.